Ayun, going to Cainta tayo mga Tropameks. Ito po yung pinick up natin kay Boss Johnny Polinar. Shout out sa boss. Kaya ayun, medyo madami-dami yung dala natin dyan mga Tropameks dahil dala-dala na nga po natin dyan yung crankshaft, connecting rod, tsaka yung mga gamit natin pag-fitting, tsaka yung paggawa natin ng cylinder head mga Tropameks. Ayun, fast forward. Andyan na nga po tayo, pinit na po natin yung kanyang crankshaft. Let's go! Dinouble check muna natin yan mga Tropameks ng plastic gauge at yun, goods naman yung kanyang clearance mga Tropameks.
At dahil may salyada po yan o side play, pinababitan po natin yung kanyang thrust washer dahil medyo malaki nga po yung kanyang side play. Pinakapala natin ng konti yung babit natin mga tropameks. Kaya yun, magliliha na lang po tayo para pumasok po yung truss sa kanyang crankshaft. Apat po yung truss niyan mga tropameks, pero yung isang side lang na pares yung pinababitan natin yan. Kaya nung may papasok na natin yung sa ibabaw, yung sa ilalim naman po yung linihan natin. Sukat liha, sukat liha lamang po yung ginawa natin yan hanggang sa may pasok natin yung truss mga tropang mekaniko, gaya po ng iyong nakikita. Medyo may sabit pa yung crankshaft sa kanyang truss, kaya binaklas natin ulit yan mga tropameks. Liniha po natin ulit hanggang sa sumwabe na po yung kanyang ikot ng crankshaft mga tropang mekaniko.
Meron tayong pinaliwanag dyan kay Bossing tungkol sa pagpapadapa ng mga main cap. Wala na pong problema sa pagpapadapa ng cap kung gusto nyo po talagang mahabol yung kanyang clearance sa plastic na gusto nyo. Pinapadapa po talaga yan. Ang problema po dyan, yung susunod naman na mga pipiting mga Tropameks kung sakaling bibigay ulit yung makina nyo. Dahil nga po nakadapa yung cap, mahihirapan po kayo magpaikot ng crankshaft. Po pwede po yun, ipapasok nyo po yan sa machine shop dahil ila-line bore po yan. Once na hindi yan mapaikot yung crankshaft, isasalang po yan sa line boring. Di doble gastos po kayo mga Tropameks. Ang technique kasi dyan mga Tropameks, para hindi kayo magpadapa ng cap ng Conrad o ng main cap, ipapagray nyo po yung kanyang crankshaft para yung standard po lagi yung kanyang mga main cap o yung Conrad cap. At yun, pininal torque na natin yan. Binigyan po natin ng higpit yan na 134 pounds. At yun, palike pa naman po dyan at pa-share na rin kung inyo pong naibigan ng maikling video nito. Marami pong salamat. God bless. May karugtong pa po yan mga Tropameks yung pagpasok natin ng liner tsaka yung pagre-recon natin ng cylinder head. Yun lang, salamat.